Magandang umaga, kapatid. Sa bawat paggising natin, dala natin hindi lang ang liwanag ng bagong araw, kundi pati ang bigat ng ating mga pasanin, mga suliranin, pangamba at mga sugat ng kahapon. Ngunit huwag kang mangamba sapagkat may Diyos na laging handang dumamay, makinig at umakay. Ngayong umaga, inaanyayahan kitang lumapit ng may kababaang loob at buong pagtitiwala. Ilapag natin sa paanan ng Panginoon ang lahat ng ating bigat, sapagkat sa kanyang mga kamay, ang mabigat ay nagiging magaan, ang walang pag-asa ay nagiging puno ng liwanag, at ang puso nating pagod ay nakakatagpo ng kapahingahan. Halina't sabay tayong manalangin. Buksan natin ang ating puso at hayaang ang Diyos ang sumalo ng lahat ng ating pasanin. Amang mapagpala at puno ng habag, sa pagsapit ng bagong umaga, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat po, Panginoon, sa panibagong hininga ng buhay, sa liwanag ng araw na nagbibigay pag-asa, at sa pagkakataong muli akong makalapit sa iyong presensya. Ngunit Ama, dala ko rin ngayon ang bigat ng aking puso, mga alalahanin na hindi ko na kayang pasanin mag-isa, mga suliranin na hindi ko na alam kung paano lulutasin, at mga sugat ng aking nakaraan na minsan ay muling bumabalik. Kaya ngayong umaga, buong pusong kong inilalapit at isinusuko ang lahat ng pasaning ito sa iyong mga kamay. Panginoon, Ikaw ang Diyos na nag-aanyaya sa amin na ilapit sa iyo ang lahat ng aming pagod at kabigatan, at Ikaw ang nangakong magbibigay ng kapahingahan. Kaya't buong tiwala kong inilalagak sa iyo ang lahat ng aking iniisip, pangamba at takot, sapagkat batid ko na kung ako lang, mahina ako, ngunit kung kasama kita, nagiging matatag ako. Ama, turuan mo akong huwag kumapit sa aking sariling lakas. Turuan mo akong magtiwala sa iyong mga pangako. Naway sa bawat patak ng aking luha ay makita ko ang iyong kamay na nagbubuhat sa akin. At sa bawat kabigatan na aking isinusuko, maramdaman ko ang kapayapaang nagmumula lamang sa iyo. Panginoon, hindi ko man nauunawaan ang lahat ng nangyayari, pipiliin kong sumuko sa iyo at magtiwala sa iyong dakilang plano. Sapagkat batid kong ang iyong kalooban ay mabuti, perpekto, at para sa aking ikabubuti. Ngayong umaga, isinusuko ko rin ang aking pamilya, ang aking mga mahal sa buhay, at lahat ng aking ginagawa. Naway ikaw ang manguna, magpala, at magbigay ng lakas sa bawat hakbang ng aming araw.
Sa iyo, Ama, ko ibinibigay ang lahat ng pasanin, sapagkat naniniwala akong sa iyong piling, ang mabigat ay nagiging magaan at ang walang pag-asa ay nagiging puno ng pag-asa. Amang mapagmahal at tapat, sa bagong umaga na iyong ipinagkaloob, ako'y lumalapit na may pusong pagod, ngunit may pananampalatayang buo. Salamat po sa panibagong pagkakataon upang huminga, magmahal at mabuhay ng kasama ang iyong presensya. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na aking pinagdaraanan, salamat sapagkat hindi mo ako iniwan at patuloy mong ipinapakita ang iyong habag at awa. Panginoon, batid mo ang bigat na aking dala, ang mga takot na bumabalot sa aking isip, ang mga suliraning bumibigat sa aking balikat, at ang mga alalahaning unti-unting kumakain sa aking lakas. Ngunit ngayong umaga, ako'y sumusuko at nagbubukas ng aking mga kamay. Hindi ko na nais pang buhatin ang lahat ng ito nang ako lamang. Kaya't buong pagtitiwala akong inilalagak sa iyo ang lahat ng pasanin na ito. Ikaw ang Diyos na nagsabi, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nabibigatan at nahihirapan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Panginoon, ito ang kapit ng aking puso ngayon. Ako'y lumalapit, nagpapakumbaba at nananabik na maranasan ang kapahingahang tanging Ikaw lamang ang makapagbibigay. Ama, turuan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Tulungan mo akong tanggapin na sa bawat pagsubok ay may aral at sa bawat luha ay may dahilan. Nawa'y sa halip na ako'y mangamba, mas lalo akong magtiwala na hawak mo ang aking kinabukasan. Isinusuko ko sa iyo ang lahat, aking mga plano, aking mga pangarap, aking mga kabiguan, o maging ang aking mga sugat na dala ng nakaraan. Nais kong ikaw ang magpuno ng mga puwang ng aking puso. Ikaw ang maging lakas sa aking kahinaan, at ikaw ang maging gabay sa aking landas. Ngayong umaga, Ama, hinihiling ko rin ang iyong pagpapala sa aking pamilya, sa aking mga mahal sa buhay, at sa lahat ng taong dumaraan din sa mabibigat na pasanin. Nawa'y sila man ay makadama ng kagaanan na nagmumula sa iyo. Punuan mo ang aming mga puso ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, sa iyo ko isinusuko ang lahat, sapagkat alam kong hindi mo ako bibiguin. Ang bigat na ako'y hindi kayang dalhin ay iyong gagawing magaan, at ang mga sugat na ako'y hindi kayang hilumin ay iyong gagamutin. Salamat po, Ama, sapagkat sa bawat pagsuko may kalayaan, sa bawat pagluha may ginhawa, at sa bawat pagtitiwala may tagumpay.
Amang mapagmahal at tapat, sa bagong umaga na iyong ipinagkaloob, ako'y lumalapit na may pusong pagod, ngunit may pananampalatayang buo. Salamat po sa panibagong pagkakataon upang huminga, magmahal at mabuhay ng kasama ang iyong presensya. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na aking pinagdaraanan, salamat sapagkat hindi mo ako iniwan at patuloy mong ipinapakita ang iyong habag at awa. Panginoon, batid mo ang bigat na aking dala, ang mga takot na bumabalot sa aking isip, ang mga suliraning bumibigat sa aking balikat, at ang mga alalahaning unti-unting kumakain sa aking lakas. Ngunit ngayong umaga, ako'y sumusuko at nagbubukas ng aking mga kamay. Hindi ko na nais pang buhatin ang lahat ng ito ng ako lamang, kaya't buong pagtitiwala kong inilalagak sa iyo ang lahat ng pasanin na ito. Ikaw ang Diyos na nagsabi, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nabibigatan at nahihirapan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan, Panginoon." Ito ang kapit ng aking puso ngayon. Ako'y lumalapit, nagpapakumbaba, at nananabik na maranasan ang kapahingahang tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Ama, turuan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Tulungan mo akong tanggapin na sa bawat pagsubok ay may aral at sa bawat luha ay may dahilan. Nawa'y sa halip na ako'y mangamba, mas lalo akong magtiwala na hawak mo ang aking kinabukasan. Isinusuko ko sa iyo ang lahat, aking mga plano, aking mga pangarap, aking mga kabiguan, at maging ang aking mga sugat na dala ng nakaraan. Nais kong ikaw ang magpuno ng mga puwang ng aking puso. Ikaw ang maging lakas sa aking kahinaan, at ikaw ang maging gabay sa aking landas. Ngayong umaga, Ama, hinihiling ko rin ang iyong pagpapala sa aking pamilya, sa aking mga mahal sa buhay, at sa lahat ng taong dumaraan din sa mabibigat na pasanin. Nawa'y sila man ay makadama ng kagaanan na nagmumula sa iyo. Punuan mo ang aming mga puso ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, sa iyo ko isinusuko ang lahat sapagkat alam kong hindi mo ako bibiguin. Ang bigat na ako'y hindi kayang dalhin ay iyong gagawing magaan at ang mga sugat na ako'y hindi kayang hilumin ay iyong gagamutin. Salamat po, Ama, sapagkat sa bawat pagsuko may kalayaan, sa bawat pagluha may ginhawa, at sa bawat pagtitiwala may tagumpay. Lahat ng ito'y itinataas ko sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami ay mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.